Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Re-reaksyonan po natin ngayon, mga idol, ang tambalang Cedric at Rose Ann o sa tawag na Cedrose. Oh my goodness! Ano kaya itong sekreto nilang dalawa na sa ngayon ay pilit pa lang nila itong tinatago? Naku po, nakapanindig balahibo naman po ito, na parang may pasabog po talaga silang e-announce soon na nasabi na nga nila na handa na daw nilang ibunyag ito. Hala ka! Shoutout muna po tayo mga idol sa leaders ng Kalingap na sina, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Simulan na po natin ang nakakakilig na pagreaksyon, ito po panoorin nyo po.
Malapit na po ako mag-aral. Siyempre, hatid mo ako. <laughs> Hatid mo ako ah.
Siyempre naman. Ano mo na, chat mo na lang.
Naku po! Rose Ann, gustong ihatid siya ni Cedric pagpapasok na ito ng school. Hala ka! Yan na ba ang isa sa sign sa secret nyo? Parang may something na talaga sa inyo. At okay na okay nga kay Ced kasi nga ay eh chat lang daw siya ay always ready na daw ito na humatid. Wow! Patuloy po tayo mga idol.
Nagugutom ka na ba? Gusto mo kainin natin yung mga dala dito. Asan na ba gayon? Parang nakikita ko yun sa T V eh. Tulungan mo nga ako. Ang hirap. Di ko pa po na-try kainin. Kaya kakainin ko pa po. <laughs> Ay.
Ah, ano ba yun yung nakita mo?
Yung ba nga ang kulay blue na biskuit? Oo, yung paborito ko kulay blue. Hindi ko alam kung ano yun. Parang ito. Yan! Oreo pala. Try natin, parang masarap yun ah. Sa T V ko lang yung nakikita eh. Sa patalastas lang yung nakikita ko. Yung bagang sinasawsaw sa gatas.
Okay lang bang kahit walang gatas?
Okay lang yan.
Dahil first time mo, ako na lang mag-ano, susubo sa'yo.
Oh!
Ay, grabe. Parang mas sumarap pag <laughs> okay, ganun.
Tubig pala. Sa nauuhaw mo ano. Grabe.
Naalagaan mo na naman ako.
Ano, okay ka na? Gutom ka pa?
Busog sa pag-aaruga at pagmamahal mo.
Naku po! Nagsubuan na nga ang dalawa sa napakamatamis na Oreo biscuit. Matamis na nga ang kinakain nyo, mas lalo pa itong tumamis sa kaswitan nyo. Grabe, nakakakilig! Nasabi nga ni Cedric na mas lalo daw sumarap ang Oreo nung sinubo ito sa kanya ni Rose Ann. Hala ka! Ibang klase talaga pag may halong pagmamahal, mas tumatamis ang lahat ng bagay. At nasabi din ni Ced na busog na busog na daw siya sa pag-aruga at pagmamahal na galing sa isang Rose Ann. Pambihira talaga ito, next level na banatan. Tuloy po tayo mga idol.
Pero wala pang masyadong ano, Oo. Pa rin naman. May, may pagbabago ba?
Ang alin? Wala. <laughs> Dati lang.
Parang iba yung lumaki na.
Yung, yung tiyan lang yung lumaki. Yung ano, yung ano wala. Pero huwag kang mag-alala. Pogi ka naman kahit payat ka.
Ay, ay. Ikaw rin, ganda ka naman kahit
Kahit buto-buto. <laughs>
Hala! Nag-flex na nga ng katawan si Cedric para maipakita kay Rose Ann kung may naging improvement ba sa pag-gym nito at nag-joke nga si Rose Ann na ang tiyan lang daw ang lumalaki. Naku po pambihira, pero bumawi naman si Rose Ann. Sabay sabi na kahit payat man daw ang isang Cedric ay gwapo o pogi naman daw ito. Pambihira, nakakakilig. At ganun din naman kay Cedric na kahit daw na payat din ang isang Rose Ann ay maganda daw ito sa paningin niya. Wow! So sweet. Continue po tayo sa video clip.
Ay, saka pala, Rose Ann, ano, may naghahamon sa atin challenge.
Ang challenge.
Q and A.
Ala.
Ready ka ba? <laughs> Yung mga viewers, marami.
Sige lang po.
Marami nag-request, maraming tanong. Maraming malaman na ano.
Go lang po ako.
Ginagawa.
Di ko po alam sa kanya.
Baka malaman yung mga ano, sekreto natin.
Sekreto mo lang sa akin. <laughs>
Um,
Hindi mo na ilabas pag may question and ano na.
ano, ready ka na ba? Yan ako.
Ah, alin? <laughs>
Alam mo na yun.
Oo po. Oo. <laughs>
Masyadong mahalata.
Sige.
Kaya baka minsan, ano,
Oh my God. <laughs> Why? Kailan ba yung challenge na yun?
whenever, whenever you're ready.
Wow.
<laughs>
<laughs> Ready lang ako lagi.
Pag ready ka na malaman ang lahat.
Anong alin ba? Alin ba? <laughs> Ano bang lahat? So, malaman yung sekreto mo. Yung sekreto natin, di ba? Abangan na lang po natin. <laughs>
Abangan niyo po sa Q and A.
Hala! May naghamon na nga sa tambalang Cedrose na ito nga ang mga viewers na tungkol nga ito sa question and answer Kalamansi Challenge. Naku po, dito na talaga ma, e bunyag lahat ng sekreto na palaging bukang bibig nila. Paniguradong masasagot na talaga lahat ng katanungan natin na kung ano ba talaga ang secret nila na palaging binabanggit. Ready to go naman daw si Rose Ann, kaso ang isang Cedric ay mukhang nag-alala kasi nga daw ay baka ang sekretong tinatago ay lalabas na ng dahil sa challenge na ito. Halaka! Pero kay Rose Ann ay walang problema po daw ito basta may Q and A daw ay pwede nang ilabas o sa tawag na secret reveal.
Patuloy po tayo sa pag-reaction mga idol.
Ah, practice muna tayo, tayong dalawa muna. <laughs>
Sige.
Ano? Up and uy, uy, yes, panalo.
Talo.
<laughs> Kailan kaya ulit tayo ano, malabas?
Bukas. <laughs>
Jack and uy!
Ayun, na talo, grabe.
Para sa'yo ba, ano yung, para sa'yo, anong yung nakita mong best asset para sa akin?
Ano? Best, pinaka-best ba? Dati ba kasi introvert ka? Ngayon, nang dahil sa akin, na tulungan kita, nabago, nabago ko na yung ano mo, yung pagiging introvert mo.
Hindi marami pagpipilian yung medyo
Oo, kasi nasa iyo ng lahat. Sure! Joke lang. <laughs> Ang hirap pagpipilian pag lahat gusto. Eh, sure. <laughs>
yung best para sa'yo.
Yung pag nangiti ka, yun. Ah.
Diba sabi mo noon, masaya ka, masaya kang kasama ako. Ngayon, <laughs> ngayon, ano, ganun pa rin ba or ano, mas masaya?
Ha? Siyempre. Ay, iba pa pala yung masaya sa mas masaya. Sige, yung mas masaya. Kasi yung masaya, getting to know each other pa lang tayo. Ngayon, mas lalong ano, lalong nag, uh, ano yung, ano, alam mo na, yung sekreto natin. <laughs>
Nagpractice na nga sila at pinaghandaan ang paparating na napakamalupit na mga katanungan ng mga viewers. Nag-jack and poy nga sila at kahit isa nga ay walang naipanalo ang isang Rose Ann, kaya ang palaging nagtatanong po talaga ay si Ced. Grabe nga ang naging tanong ni Cedric na ang isang Rose Ann nga ay pinawisan na. Paano na kaya pag sa tanong ng mga viewers ito nanggaling na paniguradong pag di mo ito masagot ay mapapakain ka talaga ng napakaasim na kalamansi? Naku po, nakakaabang na talaga yan. Ang mga naging sagot nga ni Rose Ann sa mga tanong ni Ced ay, ang dating introvert na si Ced ay natulungan po talaga niya na nabago ito, na sa ngayon ay nakikisalamuha na po talaga si Ced sa mga tao, kaya proud po talaga ang isang Rose Ann dito. At may sinabi din po si Rose Ann na sa habang tumagal nilang magkasama ay mas masaya na daw siya na makabanding ang isang Cedric. At ang best asset daw ng isang Cedric Tapia ay ang mga ngiti nito. Oh my goodness, paniguradong kinilig ng sobra ang isang Ced nang marinig ang lahat ng sagot ni Rose Ann. Continue po tayo sa video clip mga idol.
Isa pa tayo, tayo mo.
Ay, no.
Nakatatlo ka na, tapos ako wala.
Sampun lang naman yan.
Hindi.
Ako Mag-isang oras na.
Ituloy-tuloy na natin. Yun na yun eh. <laughs>
Yun. Kung sa mga viewers po natin, yun, mag-comment po kayo kung ano pong mga magagandang tanong.
Yung pong madadali lang po.
Para para mas ready po kami ngayon sa ano, mga katanungan.
Opo.
Para sa Q and A Kalamansi Challenge.
Tapos yung mga sikreto po namin, pwede nang ibunyag. <laughs>
Huwag naman po yung tanong na baka mabunyag yung sekreto mo.
Ah, hindi po. <laughs> Wag po muna. Pag na-ready na daw po siya.
Hinay-hinay lang.
Opo. Um, waiting lang po kami sa ano niya, sa mga question niya sa amin.
Grabe! Handa na talaga ang Cedrose sa mga napakamainit na katanungan ng mga viewers. Q and A, Kalamansi Challenge accepted na nga. Sekreto daw nila ay pwede nang ibunyag. Halaka! Ano kaya ang secret na tinatago nila? Magugulat ba kaya tayo dito? Yan po ang ating sabay-sabay na alamin sa susunod na part ng Love Team. Kiligan moments nila together. They are both waiting na daw po. At syempre pati po tayo ay waiting na din sa secret reveal nila. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin or opinion ay mag-comment lang po kayo. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.